Talaga bang bumaba ang trust and approval rating ni V P Sara? Pansinin niyo po ang storya ng Manila Bulletin. Ito po ay base sa survey ng um, isang kumpanya na pag-aari po ni Malou Tiquia. No? Kita niyo yung banner story nila. President Marcos approval rating improves slightly, V P Duterte's score continues to fall. Pero alam niyo po, dito sa mga surveys, may tinatawag na statistically negligible, no? Plus or minus three po yan. Kasi hindi naman completely accurate ang mga surveys. Sa totoo lang po, wala pong pagbabago sa kanilang approval at trust rating. Bakit po? Kasi ang yung trust rating ni Presidente ay tumaas lamang ng three points. At yung uh, trust rating naman ni uh, V P ay bumaba ng three points. Eh sabi ko naman sa inyo, kapag uh, plus or minus three points, yan po ay statistically negligible. Parang walang pinagbago. So ang uh, approval rating po ni Presidente, fifty-five to fifty-eight. Si V P naman ay from sixty-two to fifty-nine. So parehong three points. So statistically negligible. Pero alam niyo po, mapapansin niyo itong mga ganitong mga istorya. For instance, yung uh, survey na pinakamataas ang satisfaction level sa DepEd, ang istorya naman ng lumabas ay D S W D has the second highest satisfaction rate of all government agencies. Eh bakit hindi minention na ang highest ay ang DepEd sa, na pinamumunuan ni V P Sara? Hindi lang po yan, ha? Meron pang mga ibang storya. No? Mapapansin niyo po na talagang pinupuruhan ngayon po si V P Sara ng mga negative na istorya, lalong-lalo na sa DepEd. Yung Transpac issue, yung isang uh, logistics company na hindi raw napag-deliver ng mga supply sa DepEd. Pero itong kontrata po ito ay binili pa as early as twenty twenty-one. twenty twenty-two lang naman po naging secretary si Secretary at V P Sara. Pero isinisisi sa kanya. In fact, yung mga hindi na-deliver po ay yung mga serbisyo na para October eight, twenty twenty-one to June thirty, twenty twenty-two. Eh alam naman natin na June thirty, twenty twenty-two lamang na naging secretary ng DepEd si Inday Sara, pero sa kanya sinisisi. Pero ang totoo po, bagamat ito'y nangyari sa administrasyon pa ni Presidente Duterte under Liling Briones, eh ginawa naman po ngayon ng paraan ng DepEd na sila na po ang kumukuha ng mga undelivered materials. At kung hindi po ako nagkakamali, may natanggal nga ng opisyalis ang DepEd dahil dito. Dahil hindi nga po nakapag-deliver yung mga uh, materyales na binili na ng DepEd. Pero bukod pa po dito, meron pa na sinasabi na meron daw mga unliquidated sums ang uh, DepEd. Pero sa totoo lang po, alam niyo ang proseso dyan ay magkakaroon ng uh, parang kumperensya ang uh, DepEd. Yung unang kumperensya, pabibigyan lang ng pagkakataon na sumagot ang department. Wala pa pong conclusion yon. Pero yun na po ang linabas na parang may question daw ang C O A. Pero sa totoo lang, yan po ay dapat sasagutin pa lang ng DepEd. At siyempre po, ang katotohanan ay one year and a half pa lang po na nasa opisina si uh, uh, V P Sara. No? At yung mga tinatanong naman ay para sa mga panahon na either bagong-bago siya or hindi pa siya ang kalihim. Siyempre, lumalabas after the fact yung mga C O A findings. No? Talagang patuloy po yung kanilang kagustuhan na wakwakan at pabagsakin ang ratings at approval ratings ni V P Sara. Meron naman pong isang survey na di umano ay um, ito yung survey na hindi nagpa-publish ng resulta. Pero lahat po ng mga kandidato, mga politiko ay umaasa rito. Bakit po? Kasi ang normal survey ay one thousand two hundred respondents. Pero itong kumpanyang pong ito ay umaabot ng ten thousand respondents. Mahal po yan. Ngayon, ang lumalabas na naglalabanan pa rin para sa presidente ay si Senador Tulfo at saka si Inday Sara. Mas mataas po ng konti pero within statistical tie pa rin silang dalawa ni Tulfo at ni Inday Sara Duterte. Ibig sabihin, matapos silang wakwakan si Inday Sara, halos tie pa rin po si Senador Tulfo po at saka si V P Sara ay statistical tie. So, bagamat two points ata ahead itong si um, Senator Tulfo. Pero wala pong ibig sabihin yon kasi that is within the margin of error ng mga survey, plus or minus three. So makikita natin na bagamat hindi sila naging matagumpay dun sa issue ng confidential fund, eh ngayon po eh talagang mukhang gagamitin na nila yung issue ng I C C kung saan ang balita ko, susubukan din nilang idawit si V P Sara at susubukan nila magkaroon ng warrant of arrest sa I C C, hindi lang po si dating Presidente Duterte, kundi pati na rin po si V P Sara. Totoo po yan. Nagkaroon po ako ng triple verification na yan ngayon ang gusto nilang mangyari. Yung mga gustong pabagsakin si V P Sara na dahil hindi gumagana yung kanilang mga issue laban sa kanya sa confidential fund, ngayon idadawit nila at uh, susubukan nila na magkaroon ng warrant of arrest at magkakaroon ng kooperasyon kasi alam niyo po yung I C C, wala naman po yung sariling pulis. Nakasalalay yan sa kooperasyon ng mga estado para ma-serve yung warrant of arrest ng I C C. Pero sa akin po, labag yan sa international law, labag yan sa konstitusyon, kahit anong gawin nila, maski pa sila ay mag-cooperate, ang issue, gumalaw po ang prosecutor twenty twenty-one na. E naging epektibo po yung pag-alis natin sa I C C ng twenty nineteen. Pero pilit nilang sinasabi na magkikipagtulungan pa rin dahil ang gusto nila magkaroon ng warrant of arrest laban kay V P Sara nang tuluyan ng ma-eliminate bilang as a contender sa twenty twenty-eight. Pero alam niyo po, ang nakikita natin, lahat na binabato kay Inday Sara, hindi pa rin kumakagat. Kasi ang taong bayan, patuloy pa rin ang tiwala kay V P Sara. Alam ko pa pong hahalongkatin nila yung paggamit ni V P Sara sa confidential fund nung siya po ay alkalde. Pero wag po natin kakalimutan, ang confidential fund ginagamit ng mga sibilyan ng mga opisyales laban sa kalaban ng gobyerno.
At si V P Sara po, matagumpay na nagawa pong zero insurgency ang Davao nung kanyang termino bilang mayor. Ibig sabihin, nagamit po ng tama ang kanyang confidential fund. Kung talagang bubungkalin nila yon, eh mapapatunayan naman na si Inday Sara po talaga ginamit ang pondo para magkaroon ng tunay na kapayapaan sa Mindanao sa pamamagitan ng localized peace talk at hindi po gaya ng peace talk na sinisimulan ngayon ng gobyerno. Ang ating konklusyon, hindi po totoo na talagang bumababa ang approval rating ni V P Sara dahil negligible po, within the margin of error ang pagbaba niya. At hindi rin totoo na tumataas talaga ang approval rating ni B-, ni B B M kasi nasa within margin of error din, bagamat tumaas nga po ng three. Kumbaga, pareho pa rin po ang tingin ng taong bayan. Ang diferensya, hindi pinupuruhan si P B B M. Unfortunately, sariling pinsan ni P B B M na kasama sa unit team ang pumupuro kay Inday Sara.